Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa para po ngayong December twenty, twenty twenty-four. At sa lahat po nating mga subscribers, sa mga viewers po natin dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa December. Yan po ay twelve. Ayan, twelve pa rin po tayo. twenty sa ating petsa at twenty-four sa ating taon. Ayan, December twenty, twenty twenty-four. I-simplify lang po muna natin sila. one plus two is three. two plus zero is two. At two plus four is six. Dito din po sa bandang gitna, add lang natin. three plus two is five. Uh, two plus six is eight. And then sa bandang baba din po, i-add lang din natin. five plus eight is thirteen. Yan po ang ating unang numero. Meron tayong thirteen. At yung pangalawang numero o kapares nating numero, dito pa rin po yan. Add lang natin yung tatlong numero natin sa gitna. three plus two plus six is eleven. Ayan mga idol, yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong eleven. At pwedeng pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. thirteen eleven or eleven thirteen. Ayan, pwedeng pwede na po yan. Uh, two digits po yung mga numero natin, eleven at saka thirteen. Kaya isisimplify muna natin yan bago po natin yan isumada. At uh, unahin natin i-simplify ang eleven, one plus one, yan ay two. At dito sa thirteen, one plus three is four. Yan po yung isusumada natin, two at saka four. At ayan mga idol, uh, sumada natin ng two, unahin natin ng two, kunin muna natin yung eleven. Sumada eleven, one plus one is two. Pwede rin po dyan ang twenty. Sumada twenty, two plus zero is two. Pwede rin po ang thirty-eight. Sumada thirty-eight, three plus eight is eleven. At twenty-nine, sumada twenty-nine, two plus nine is eleven. Ayan mga idol. At sa four naman, kukunin muna natin itong thirteen. Sumada thirteen, one plus three is four. Pwede rin ang forty, sumada forty, four plus zero is four. Pwede rin po dyan ang thirty-one, sumada thirty-one. three plus one is four at twenty-two, sumada twenty-two. two plus two is four. Ayan mga idol, yan po yung mga nakuha nating mga numero na pwede po nating pagpilian sa atin pong sumada ngayong December twenty. Meron tayo ritong two, eleven, twenty, thirty-eight, twenty-nine, four, thirteen, forty, thirty-one at twenty-two. Ayan, rumble lang po natin. Pili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At uh, saka sa ating sample naman, kinuha naman po natin dito ang twenty-nine, twenty-nine and thirteen.
Ayan, twenty-nine and thirteen, then forty, ay four, at twenty. Ayan, four and twenty, then eleven, eleven at twenty-two. Ayan mga idol, ito po yung ating mga sample na nakuha, mga kombinasyon sa atin pong sumada ngayong December twenty. Meron tayong twenty-nine trese, four twenty at eleven twenty-two. Ayan, kung nagustuhan niyo po itong mga sample nating mga numero dito, eh, pwedeng pwede po natin yung matayaan. Pwede rin po tayo magdagdag kung kumuha ng mga iba pang mga kombinasyon at mga naka-encircle po natin mga numero dyan. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong December twenty, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.